My name is Rich.
Ah, hello sir.
Rich guy.
Ah, rich guy.
I'm a rich guy. Ano mga iPhone yung meron dito? Yung pinakamahal niya.
And ito sir, meron kami iPhone seventeen Pro Max sir. one terabyte yan sir.
Bago to, no?
Oo, oh, bago yan sir.
Silver, no? Paborito ko pa talagang kulay ito eh.
Oh, maganda yan sir.
Oo nga, nung ganito. Magkano to?
one hundred sixteen thousand lang sir.
one hundred sixteen pesos?
Thousand sir.
Ta ta thousand?
Oo sir.
Hindi ako na... Ba, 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 na ano ako?
Ano sir, nabibigay? Akin na yan sir, akin na yan sir.
Thousand.
Hindi nyo naman yata bibili niya sir.
Yun eh.
iPhone sixteen Pro Max sir, nasa fifty-five K lang sir.
fifty-five pesos? Meron ako dito, fifty.
Hindi sir, fifty-five K sir.
Ito ang case, libre.
Oh, libre lang yan sir.
Sige, yung case na lang. <laughs> Ayan, thank you ah. Uh, uh, um, hello, um, my name is Rich.
Hello sir, kamusta sir? Ah, hello sir.
Rich guy.
Ah, rich guy.
I'm a rich guy. Ano mga iPhone yung meron dito?
Ah, sir, may iPhone seventeen Pro Max, fifteen Pro Max, sixteen Pro Max, eleven, and ito sir, meron kami iPhone seventeen Pro Max sir, one terabyte yan sir.
Hmm. Okay, ang gaganda. Ano yung pinakamahal niya? Bago to, no?
Oo, oh, bago yan sir. Bagong bago yan sir. Kunin nyo na.
Ganda. Silver, no? Paborito ko pa talagang kulay ito eh.
Oh, maganda yan sir.
Oo nga, nung ganito. Ah, magkano to?
one hundred sixteen thousand lang sir.
one hundred sixteen pesos?
Thousand sir.
Ta ta thousand?
Oo sir.
Hindi ako na... Ba, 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 na ano ako?
Ano sir, nabibigay? Akin na yan sir, akin na yan sir.
Thousand.
Hindi nyo naman yata bibili niya sir. Akala ko ba rich guy ka sir?
Ay, hindi, hindi, hindi. Yung medyo mababa.
Mababa sir, uh, iPhone sixteen Pro Max sir.
Pro Max. Parang oo, magka seventeen to sixteen, pwede. Mag magkano yun? Kasi parang gusto ko yun eh.
Um, iPhone sixteen Pro Max sir, nasa fifty-five K lang sir.
Tatlo bibiling kong ganun eh. fifty-five pesos? Meron ako dito, fifty.
Hindi sir, fifty-five K sir, fifty-five K.
K, thousand.
Thousand, thousand, thousand. Ano sir, bibili mo na sir?
Sige, yung, yung medyo mababa kasi parang gusto ko yung, kasi yung mababa, parang gusto ko yun eh. Ayoko na medyo mataas.
Um, meron kami sir, iPhone fifteen Pro Max sir.
fifteen Pro Max.
Oh sir.
Ay, pwede.
Oh.
Kasi seventeen Pro Max kanina, sixteen Pro Max, fifteen Pro Max ngayon.
Oh sir. fifteen Pro Max na ngayon sir.
Sige, magkano yun? Gusto ko yung mas mahal.
Mura lang sir. Ay, mura-mura lang to sir.
Mura? Ay, yung gusto kong mahal.
Oh, ito, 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 ito sir.
Ma magkano yan?
forty-nine K sir. forty-nine thousand sir.
Pesos.
Thousand sir.
Ta tapos, forty-nine K.
Mura lang yun sir. Kala ko ba rich boy kayo sir? Rich guy.
<laughs> Ah, sige, yung iba, yung, yung medyo mababa pa, yung mas mabababa, yung mababa.
Um, ano na lang sir, ito na lang. Oh, mura-mura na to.
Magkano yan?
iPhone eleven to sir.
Ile yan, eleven, eleven, parang katunog ng seven eleven yan eh. Magkano yan? Mo mahalan mo, mahalan mo please.
Ah, mura-mura lang sir.
Please, ayoko ng mura.
twelve. twelve lang. twelve thousand. Ano sir? Bilhin nyo na sir. Rich guy naman kayo sir.
twelve pesos.
Thousand sir.
House.
Ano, sir?
Ah, ang, ang, ang mura naman, ang mura.
Ano, lalabas ka na, sir? Bibili niyo na?
Gusto ko yung mas mahal pa eh.
Um,
Magkano yung X R? May X R ba kayo?
oh, wala na, sir. Wala na po kami nun, sir. X R.
Wala na kayong X R. Sige, mas, mas, yung, ano yan?
Ah, meron kami nito, sir. iPhone six.
Si, magkano yung six?
Murang-mura lang yan. three thousand five hundred, sir. Ito, sir, oh. Oh.
three thousand, three, three pesos?
three thousand five hundred, sir. Pag binili niyo to, may libreng case na kayo. Oh, ayun na, sir, oh. three thousand five hundred lang, sir.
Ito ang case, libre.
Oh, libre lang yan, sir.
Sige, yung case na lang. <laughs> Ayan, thank you ah. Case na lang.
Ay, hindi po binibenta yan, sir.
Hindi, libre di ba? Sige na, thank you.
So ayun mga Happy Friend ko, kung naghahanap kayo ng cellphone na maganda at quality at mura, punta na dito sa Bobby Gadget Store.
Pumunta
At oo nga pala guys, marami silang unit na meron dito. Merong iPhone seventeen Pro Max, merong iPhone sixteen at marami pang iba. At dito lang yan matatagpuan sa Green Hills. Kaya ano pang iniintay nyo, pumunta na at bumili dito sa Bobby Gadget Store. At ito ang Facebook page nila.